Dito sa parte na to, wala naman ho masyado. Wala siya masyadong ano. Ayan. Buti na lang mababa yung ano ko. Ah, pagod ako. Pagod agad ako. Buti na lang po at mababa yung aking ito, itong aking kisame. Sarap maglinis. Exercise, exercise, exercise. Pepe nga muna. Yan. Madali naman hong linisin tong bahay ko dahil wala naman hong katao-tao dito, wala naman nagdudumi, wala naman akong bata dito, wala namang ano, mga lalaking anak. Ang makalat kasi yung mga lalaking bata pag may mga tropa-tropa.
Kakapagod. Tuwalya na anak. Tuwalya po na anak ko. Eh, bagong bili. Ipapapagpag ko lang naman. Tapos lalabhan ko naman po ito. Allergy ako nito. Bahing-bahing na naman ako. Babahing-bahingan na naman ako nito. Sana naririnig ko yung boses ko dyan. Hirap pag wala akong ano, yung lapel.
Hindi ko humahawakan yung ano, yung cellphone para iganyan po sa mga ano. Ang hirap. Hirap talaga na walang ano. Yung cellphone handler. Kaya naglalaba. Eh sana ho may tulo. Kasi pagka ho walang tulo, iigib ho ako sa labas. Yan, sumasakit ho yung dibdib ko. Pagka ho yung iigib pa ho ako dun sa poso. Iakyat ko pa dito. Ang daming labahin ni Melissa Amil. Yan, natubigan ko na. Lalabas muna po ako saglit. Gawa ng kukuha po ako ng kukuha po ako ng sabon sa tindahan. Yan, eh, baka biglang may dumaan dito. Pasensya na po kayo ha, sa itsura ko. Ito lang po talaga ang natural ko. Ito si Melissa Amil. Walang pulbos, walang makeup, walang lipstick. Nasunog na yung labi ko sa lipstick ng aming reunion. Ito ko, ayan. Ayan po.
Eh, ah. <laughs> Ang saya-saya! Ang bigat-bigat! <laughs> Ang saya-saya! Ang bigat-bigat! Ah! Ay, dito ko sumasakit ho. Ay, buhay. Ay. Ah, papate, pate. Ah, pate, pate. Kaya pag naglilinis ho tayo, nag, tayo ay nag-ano, kailangan masaya ho tayo. Unahin ko ang cover ng anak ko. Yung cover ng kanyang higaan. Hindi naman yata nangungupas to. Ito. Ayan. Saka yung favorite shirt ko. Konti lang naman ho yan. Dalawa naman ho kami. Mag-iingay ho ng kaunti ah. Ayan, sumasakit na yung likod ko. Ngayon, wait lang po ah. Tututok ko muna ho doon sa... Tututok ko muna ho dito sa aking house. Kasi ho ay kukuha muna ako ng against the light eh. Kukuha muna po ako ng sabon sa tindahan. Yan, kaya po, ah, dyan muna kayo, saglit lang po. Saglit lang naman ho yun, tatakbuhin ko lang. Eh, maingay ho doon ng washing machine ko eh. Maingay ho siya. Kaya ho, yan. Nagugulatan ako, oh, ma, ba, may lagnat ka? Bakit ka naglinis? Bakit ka nag-ano? Eh, pag may okasyon ka lang naglilinis, eh, wala naman ako nagdudumi sa bahay ko. May isa pa akong saging dito. Kainin ko, kainin ko muna kung uh, papalakas, energy. Hmm. Kain po tayo. Nasaan yung aking susi ng tindahan?